Ng Santa Cruzan, may pamilyang nagmamahalan. Si Leon ang ama na patay na, si Maria naman ang ina. La, isang umaga, si Maria ay gising na.
Mga anak, gising na para tayo ay maglaba. Pumunta tayo sa ilog, huwag na kayong matulog.
Inay, huwag kang mag-alala dahil kami ni ate ay gising na at kami ay pupunta para tulungan ka.
Salamat sa Diyos, ang buhay natin ay maayos. Kahit wala na ang iyong ama, tayo ay nagkakaisa.
Sila na ay pumunta sa ilog na malamig. Doon sila naglaba sa agos ng tubig. Habang sila ay naglalaba, may nakita silang binata. Juan ang pangalan, galing sa tuburan.
Ano kaya itong nararamdaman ko? Bakit kay bakit kay lakas ng tibok na sa aking puso? Dalaga kong natanaw, puso ko'y natutunaw.
Nilapitan niya ang dalaga, tinanong kung ano ang pangalan niya. Sumagot ang dalaga ng masiglang masigla. Ako nga pala si Susan na galing sa Santa Cruzan. Ano ba ang pakay mo at kami ay nilapitan mo?
O binibining kay ganda, saan ka ba nakatira? Pwede ba kitang madalaw upang makumpleto ang aking araw?
Tanungin mo ang aking ina kung papayagan ka ba niya. Kung di ka niya papayagan, sana iyong maintindihan.
Manang, sana ako'y iyong payagan na madalaw ang anak mong si Susan. Sana iyong maintindihan itong aking nararamdaman.
Kung gusto mong manligaw, pwede kang dadalaw. Di kami aayaw kahit pa araw-araw. Dumaan ang ilang araw at buwan, nagkalapit si Susan at Juan. Sa malalim na gabi, nag-usap ang dalawa na magkatabi.
Kapag sasagutin mo ako, Susan, mamahalin kita ng lubusan. Hindi kita iiwanan hanggang sa aking kamatayan.
Huwag kang mag-alala, Juan, dahil dito sa loob ng puso ko, ikaw ang siyang laging laman. Kaya ngayon sa'yo na ang matamis kong oo.
Dumaan ang ilang buwan, sila ay nagkatuluyan. Kaya masaya si Juan na kasama niya si Susan. Di naglaon, sila ay nagpakasal sa simbahan at doon sila nagsumpaan sa kanilang pagmamahalan na walang hanggan.